What's up mga brad? So meron tayo ditong tmx 125 Alpha, you know. So kulay black yung nakuha natin. Tingnan nyo naman mga brad. Wait lang. Is lang natin to. Ito pala ay installment na motor. You know, bagong-bagong kakalabas ko lang kanina. Okay. Tapos ang ano nito mga brad is nagdown ako ng 10K. 10K tapos kinuha ko siya ng 18 months. 10 months, then ang monthly ko dito is 3.7, you know. Pero may rebate kang 150 basta maaga kang magbayad. So magiging 3.5 na siya. 18 months tapos 3.5 as 3.7 monthly, tapos may rebate na 150, so magiging 3,550. Then ano siya, down ako ng 10K. Okay. So pwede nyo kunin ito ng 24 months, 36 months, tsaka 1 year. Sa Superbikes San Fabian ko nakuha to, sa Pangasinan. Ito. Kanina ko lang siya nakuha. Okay, so medyo may mga ano pa dito. Okay. Bago-bago tayo. Itong kinuha ko kasi lalagyan ko ng soon ng ano, ng tricycle. Okay, para pang negosyo, pang business, okay, dagdag sa ano. Ganyan yung itsura niya. Panimula. Sa mga nag-start na magmotor, ito maganda to sa inyo. Ito sa akin. Pero choice ko na kasi talaga ang ano eh, mga manual. Mahilig ako sa manual eh. Tsaka yung mga classic. Yan, kung hindi natin pagsawaan, pwede siyang maging classic. Okay. Okay. 125 siya mga brad, hindi siya 155. Dati 155, ngayon nag-downgrade sila. Pero okay lang. 5'7" ako. Tingnan yung pa ako. Yan. Naka-center stand na yan pero kayang-kaya oh. Tukod na. Mahaba siguro tong legs ko. Tsaka malaki pa nga yung paa ko. Yan. Dito tayo ngayon sa bundok. Yeah. Diba mga brad? Yan oh. So ano siya? Nakalimutan ng tawag dito. Nakarayos siya oh. Then maganda to pag ano pa, pangrayos talaga ang ano tawag dito, tricycle. Okay. So bago kayo gumawa ng motor at kailangan may lisensya kayo syempre. Huwag po tayong kuha ng motor na wala namang lisensya. Mas better kuha tayo ng lisensya, student. Ako meron na tayong lisensya. Kaya madali tayong nakakuha. Tsaka wala pa tayong bad record sa mga dealers. Okay, so ito parang late sa akin nga ito hindi. Pero okay lang ganyan siya pag malayo.
Yung plaka niya is wala pa. Ang release daw nila is 2 to 3 months. Okay, so bago kayo ano, wag muna kayong lumayo-layo. Doon muna kayo sa area nyo. Kasi wala pa kayong plaka tsaka ORCR. Okay, so pinultang ko na to. Kaya to ng mga 4 liters. 4 plus atin eh. Kasi ang nagastos ko kanina mga ilan yun? 400 plus. So mga 4 to 6 liters. Yun. Tingnan, uulan na oh. So pwede nyo i-visit sila sa Superbikes kung ano yung malapit sa inyo. So, ako Superbike San Fabian.